Kasi si Senador Jinggoy po, napanganak na ng 1950s. Ako po, 60s po ako eh. Yung 1,700 po eh, para sa aso, hindi pa po sapat eh.
Sapat.
Ito pinag-uusapan po natin, Mr. President, Your Honor.
Tao.
Tao po eh. Mga tao po ito eh. Yun nga po ang aking tinatanong, Mr.
Oh, that's my take.
President, kung sino po ang kumuwenta nito, kung ang kumuwenta po nito ay taga dito sa ating bansa, o baka naman po sa ibang bansa po na ibang klaseng salapi ang kanilang ginamit. Dahil po sa experience natin sa PhilHealth, sa kanilang pamamaraan kung paano itaguyod ang kanilang mandato, ay hindi naman sila makapagbibigay sa atin talaga ng magandang record. Unang-una na po ay halimbawa po yung Konsulta package, Mr. President. Magkano po ba yung Konsulta package ngayon?
Itong Konsulta package, yung maganda tinanong nyo, pinalitan na po nila yung pangalan, naging Yakap Caravan na. It's about 1,700 ang budget po per person, Mr. President.
Diyan po yata sa Konsulta package, Mr. President, kasama pa po yata yung serbisyo ng doktor, tama po?
Yes, Mr. President, kasama po yung serbisyo ng doktor, basic checkups, no? Lab test and yung pinaka-basic po na checkups.
Kasama po yung laboratorio, Mr. President.
Dapat po.
Sa 1,700 po ba, Mr. President, kasama na po yung serbisyo ng doktor, laboratorio. Magkano kaya ang matitira po para <laughs> kahit sa simpleng halimbawa, simpleng sakit na lang.
Yun yung budget talaga na
Na-estimate po ba ninyo, Mr. President, na talaga namang hindi na realistic naman yung 1,700? Siguro po nung 1950 siguro, baka sakaling mataas pa po ang ano eh. Mataas pa po ang halaga ng piso noon eh. 1950 siguro, ang palitan ng dolyar siguro, baka mas mataas pa yung, baka isa 5 centimos natin noon eh, isang dolyar ng Amerikano, Mr. President. Hindi ko po alam. Kasi si Senador Jinggoy po, napanganak na ng 1950s, ako po, 60s po ako eh. Ano po, realistic po yung 1,700 na Konsulta package, Mr. President?
Ito bang 1,700, does that include the professional fee of the doctors?
Yes, Mr. President. Kasama yung laboratorio, ano pa po kaya ang mabibili?
Is it a standard rate of all the doctors? Is it a standard fee?
Yes, Mr. President.
Sa totoo lang po na medyo kung titignan niyo 1,700 for the basic check-ups and lab test, including doctors, para pong kulang pa.
Paano na?
Pero tinaas na po natin ito ng, tinaas na po ito na nung una po ay 1,200. So ngayon po ay 1,700. Pero sana nga po ay inaano natin ng PhilHealth na aside from the case rates at iba pa, na magtaas po sila para naman maging mas maging katotohanan. Tama po kayo. And I agree with you na hindi na ho realistic. Pero kahit paano, this is the budget that was given to all.
Do you have any breakdown of it? Kasi ang laboratory test, pagka CBC, yung complete blood count, eh lagpas 1,000 na po yan. Kung kumpleto talaga yung gusto niyo malaman sa inyong sa resulta sa blood test. Tapos may doctor's fee pa. I don't think that is sufficient enough. In 1,700 is sufficient enough. Well, that's my take.
Yan nga po ang aking tinatanong, Mr. President, kung sino po ang kumuwenta nito, kung ang kumuwenta po nito ay taga dito sa ating bansa o baka naman po sa ibang bansa po na ibang klaseng salapi ang kanilang ginamit. Kaya nakakapagtaka po, pag pinag-uusapan po natin ang isang napakamahalagang pasilidad na
Paano natin ano, kailangan madagdagan talaga.
talagang magiging sandigan po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang karamdaman. Pero kung 1,700 po, alam po nyo, yung aking pong bunsong anak, meron pong isang simpleng alaga na aso.
1,700. Saan binibase? Tinatanong saan binibase?
Alam po ba ninyo kung magkano po ang nagagastan niya yung parang paliguan? Kasi po may shampoo pa po yata ang importante na yung meron tagagupit po ng kanyang pati kuko po ginugupit at nagkaroon po na yung 1,700 po eh, para sa aso hindi pa po sapat eh.
Grooming. Sapat.
Ito pinag-uusapan po natin, Mr. President, Your Honor, tao po eh, mga tao po ito eh.
Tao.